Hello guys, good morning. Ayan, for today's video po natin or kwentuhan ay muli na naman tayong nandito kay Paring Noel or Leon Aviary para nga po i-D N A itong mga ibon niya. Ayan, napakarami. Ilang heads to pare?
Um, nasa seventeen heads.
Ayan, seventeen heads daw to. Uh, iba-ibang klase ng mutation, mga high mutation. Kasi nga nung last Saturday or Thursday ay hindi nga po natin siya nadaanan. Pero today is Saturday. Uh, walang pasok si Paring Noel. Ayan, relax siya ngayon. At eto nga yung araw na pagpapa-D N A niya dito sa mga ibon niya. So wag na natin patagalin to guys, no? I-start na natin itong mga ibon na to para today is mapadala rin natin, and siguro next week ay lalabas din ang mga resulta ng mga to. Let's go! So ito na guys, no, ginawa na natin ng ano, ng mga pangalan itong mga ipapa-D N A ni paring uh, Noel Serrano para mas mabilis yung procedure natin. And ngayon, isiset ko lang yung camera natin para kahit papaano is hindi tayo mahirapan at maipakita ko po sa inyo kung ano ba yung mga mutation ng mga ibon nito, dahil sa nakikita ko may green, may par blue, merong aqua, tapos merong dan. Ayun. So isiset lang natin ang camera guys at papakita ko sa inyo at sasabihin natin, itatanong natin kay paring Noel kung ano ba yung mga mutation ng mga ibon na to. Let's go! Ito guys, so yung first bird na i-D N A natin is Aqua Blue two na pare, no?
Blue two.
Blue two Opa Split Dilute. Ayan, grabe. Napakaganda ng ibon na to. Pero, ayan, medyo young pa siya. Kaya kailangan natin inuna para kahit paano is may balik na ni paring Noel dun sa ano, dun sa nest box niya at hindi naman po masyadong may stress. Ito naman guys, yung ano, second bird na i-D N A natin. Pareho nga ang I D nito?
Aqua Opa B two, split tail.
Aqua Opa B two split pale naman to. Yung isa naman is split dilute. So napakaganda rin ng ibon nito. Halos similar lang sila ng ano, yung phenotype nila, pero magkaiba po yung karga nila. Ayan, so number zero four four Leon. At ito naman guys, no, yung ano, uh, third bird na ipapa-D N A ni paring Leon. Ayan. Anong I D nito pre?
Uh, green new wing, yellow face. Post Opa, post dan.
Green Ewing Yellow Face, uh, possible Opa, possible Dan Follow. Grabe, napakabigat ng karga nito. Anong pinapanalangin mong magano pre?
Lalaki.
Sana magkak, no? <laughs> Ayan, sana magkak. Lahat naman pinapa-D N A ng mga kliyente natin ay pinapanalangin nila na sana magkak yung mga ibon nila, lalong-lalo na pagdating sa mga Dan Follow. So alam naman natin pagdating sa Dan Follow is kak talaga po yung ginagamit natin.
Ito naman guys, yung isa naman is Green New Wing Opa Split Dan. Split Par Blue pare.
Split farm.
Split Par Blue na. So napakaganda rin ng ibon na to. Split Dan na siya. Sana kahit magkakatihin to pre, no? Pwede no.
Ah, pwede.
Kasi split dan lang siya. So ngayon, titignan natin yung leg band. Uh, zero one one three. Aqua Opa B two Split Pale. Ayan, ito yung panglimang bird na i-D N A natin. Grabe, walang itatapon sa mga ano, sa mga ibon ni paring Noel. So ang leg band number niya is zero four three. Ang bilis lang guys ng pag, ano, uh, pagpapa-D N A sa mga Alps dahil maliliit lang sila, unlike dun sa last pinuntahan natin kay uh, Kuya Rowan at Kuya Joel, mga medium bird lahat yun. Kaya grabe, nagtagal tayo doon, halos six hours yata kami nag doon pre.
Isa.
Nag-start kami ng ten thirty, natapos ako ng ano yata, no? Alas kwatro.
Squadro.
Oo.
Dami.
Ito rin guys, tingnan nyo guys, oh. Anak daw to ng ano, ng Grey Wing pa rin, no?
Ah, anak na green.
Pero kung ibubuka natin yung ano, yung flight radar is hindi naman po siya visual grey wing, pero yung parents niya, isa sa kanila, yung cock is grey wing daw pagkasabi niya, no, ni paring Noel. Pare, ano yung exact I D nito?
Aqua Opa B two.
Yun lang.
Yes.
Aqua Opa B two. Ito guys, yung isang ibon naman is Green New Wing Opa, Split Par Blue, Split Dan pa rin, no?
Mga kapatid nung isa kanina.
Ayan, kapatid pala ng isa daw na Green New Wing, pareho silang Green New Wing. So, titignan natin yung leg band. zero tatlong ano, zero one one one. Grabe guys, so tignan niyo yung ano, yung production ni paring Noel. Uh, napakarami, halos mga high lahat yung production niya. Iba talaga pag ano, mga ginagamit yung pinagbabawal na technique. <laughs> Ano, pare. <laughs> Halos mga high mute lahat yung paba, pababa niya, walang ano, walang mga low mute. Pinaka low mute niya ito. Aqua ano, Opa U-Wing, Split Dan Follow. Ito pre.
Green Opa Dilute Split Tail.
Ito guys, tignan niyo yung mga green ano, green Opa Dilute. Parang para sa akin pre, no, parang mas gusto ko yung ano, mga green series pagdating sa dilute kasi napakaganda ng kulay nila.
Maganda. Maganda.
Tignan niyo, avocado, avocado yung kulay niya. Unlike sa mga Parblo, although maganda naman yung mga Parblo, pero para sa akin nga is mas gusto ko yung kulay green pagdating sa mga dilute.
Mas maganda sa mata.
Tapos, split P F pa to pre, no?
Split tail.
Kung babanggain mo pala ng ano to, ah, uh, Uh, par, uh, Opa Dilute din na split fallow. Pag nag-anak ng ano, red eye, matic ano na, Opa Dilute na, no?
Oh, Opa Dilute Pale Fallow.
Pale fallow na, no? Ayan ang kagandahan sa mga ano, sa mga dilute. Yan guys, oh, napakaganda ng kulay niya. Kabisado mo lahat pre, no?
Mm-hmm.
<laughs> Grabe si Pare Noel, oh. Lahat ng mga I D ng mga ibon niya, wala siyang tinitignan na record or listahan. Lahat ay kabisado niya yung mga karga ng mga ibon niya. So, uh, nakakabilib lang at nakakatuwa kasi talagang hands-on si, ano, si paring Leon Aviary pagdating sa mga alaga niyang ibon. So, normal lang talaga yun kasi gumagastos tayo pre, no? Yung oras, uh, pagkain nila, pera, yun, ang effort natin sa kanila ay hindi biro. Kaya kailangan talaga natin ano, uh, alagaan sila ng mabuti at pakainin ng mga masustansyang pagkain. Ito naman, uh, Parblue Dan split Opa Iskak. Ayan, muntik na nakawala. Muntik na tayo magbayad pero hindi naman siguro makakawala dito pre, no?
Ah, hindi. Oo, hindi.
Ayan, kaso mahirapan tayo mag-alaga dito kasi maraming ano. Tulad po na sabi namin ni paring Noel, sana magkak nga tong ano na to, tong Dan Follow na to para kahit papaano is uh, magagamit natin sa breeding, and at the same time, yung presyo nila sa market is napakalaki ng diferensya nila pagdating sa gender nila at yung presyo nila.
Pyesa.
Ito rin guys, no, same nung isang green Opa Dilute kanina na split pale fallow din, pero sa kapa ko pa rin, ano, parang kak na to.
Nakakla.
Mm-hmm. Maliit siya based sa ano niya, sa katawan niya, at subukan natin kapain yung pelvic niya. Ayun, no, medyo matalim yung pelvic niya, pero uh, ilang percentage pa rin pagdating sa pelvic, sa experience mo?
Sa akin usually mga nasa seventy-five percent na eh.
Yung pag ano mo sa pelvic, no?
Ah, pwede.
Tsaka sa behavior, no?
Mm-hmm. Lalo na kapag yung ulo, ah, pabilog, tapos yung beak, ah, hindi, kumbaga mas malaki yung sa sa babae.
Babae.
Yung sa lalaki naman, makikita mo talaga maliit. Saka, pre maliit yung mata ng lalaki sa babae.
Tsaka yung ano, oh, makikita mo pa yan.
Oo. Mm.
Tsaka yung ano, yung katawan nila.
Oo, katawan.
Sa mga hindi nakakalam guys, no, yung sa mga kaibigan po natin na baguhan sa pag-iibon, ang mga lovebirds is malaki po yung babae kaysa sa lalaki. Tama ba pre?
Yes.
Yan, malalaki yung ano. Kaya pag ano, pag walang mga D N A yung mga ibon nyo, uh, tignan nyo na lang pagdating sa behavior nila, sa size ng katawan nila, at saka yun, sa ugali nila. Malalaman natin doon ay may pagkakaiba din kasi uh, sa lalaki at saka babae ng mga lovebirds na to. So ang I D na to pre, uh, green wing, ay green Opa Dilute, split pale fallow din kagaya nung ano, ng isang naunang dilute kanina. So ito na guys, no, natapos na tayo sa ano dito sa isang side ng carrier box ni Paring Noel, at nandito naman tayo ngayon sa kabilang ano, kabilang partition ng carrier box. So nasa ano rin to. Yan, anim na heads din to yung ipapa-D N A niya. So ito na lahat yung mga natapos at mabilis na lang to guys, no. Diyan lang kayo. At iset lang natin ulit yung camera natin para kahit papaano is makita nyo po yung procedure at kung ano ba yung mga I D ng mga ibon na to na ipapa-D N A ni Paring Noel. Ito guys, so napaka ano, napaka confident talaga ni ano, pag ibon mo talaga is tiwala ka sa mga ibon mo kasi ito, I D nito pre.
Um, green Opa, split dilute, split aqua.
Ito, split aqua yung declare ni ano ni Paring Noel, pero yung iba naman is possible aqua lang dahil nga uh, na-test na ni Paring Noel, naglalabas talaga, no. Kaya ito, uh, dineclare niya na na ano, na split aqua itong ano na to.
Naglalabas na green sila.
Itong uh, ibon na to. Uh, matanong ko lang pre, uh, idea lang more or less. Uh, mga magkano kaya sa market itong mga to?
Usually yung sabi nila nasa twenty to fifty, uh, eighteen to twenty K eh.
Ito, yan guys, so sa mga gustong mag-inquire sa mga ibon ni ano, inuulit ko po sa ibon ni Leon Aviary ay i-attach ko po ulit dito yung Facebook account niya para po sa mga gustong mag-inquire dito sa mga D N A natin na ibon. Paglabas po ng mga resulta ay pwedeng pwede po kayo mag-P M sa kanya or mag-visit dito sa kanyang aviary. So ito guys, yung pang ano natin, hindi ko alam kung pang ilang ng ibon to. Ang I D po pala nito ay Green Opa Split uh, Aqua Split Dilute.
Split dilute.
Grabe, napakaganda ng ano na, ng I D ng ibon na to. Ito guys, aqua rin tong kinukuha ko na to. Grabe, eh, ano lang, tatlong mutation lang kinukuha natin dito or yung D N A natin. Aqua, uh, Dilute, tsaka uh, Y F, tsaka yung ano, uh, Dan Farlow.
Done.
Grabe, hindi lang pala tatlong mutation D N A natin dito, napakaraming mutation. At the same time, talagang solid at quality talaga yung ano, mga ibon ni Leon Aviary. Makikita nyo naman sa video natin guys, oh. Ito pre, anong ano nito?
Aqua Opa Grey Wing.
Ito pa ang pinakamabigat na ibon ni paring ano. Ito yung pinakita mo dun sa vlog natin, no? Yung nandito.
Yung pinakita natin sa vlog pre, bale na deliver na natin na Valenzuela.
Uy, bawi.
Oo.
Ito,
<laughs> Yan kapatid niya yan.
hindi natin naipakita to sa ano. Dun sa, uh, sabi guys, so ito pala yung kapatid nung ano, kung maalala nyo yung previous vlog natin, uh, dito kay paring Leon Aviary.
Hindi, nasa flight siya nun eh, pero na-discuss din natin siya.
Meron siyang pinakitang ano, ganito rin na Aqua Opa Grey Wing.
Aqua Opa Grey Wing.
uh, na ano, na ibon, pero kapatid niya pala to. Hindi lang nag-iisa yung pinakita niya. Yun pala is na-deliver na sa ano, nasa mabuting kamay na. So ayan guys, no, ilang minuto lang po hindi na po natin na-videohan yung ibang mga ibon dahil nalobat po tayo. Ito nga po pala, naka ano, naka seventeen heads din tayo dito kay paring Noel, not bad na rin. At meron pa tayong dadaanan mamaya kung uh, available yung dadaanan natin na kay ibon din natin ay meron din daw po siyang ipapasabay. Uh, mga G C C, G C C po yata yon. So sayang din doon at doon din yung way natin pauwi ng ano, pauwi ng Florida. So uh, titignan po natin, uh, i-chat po natin siya kung available siya para madaanan na po natin. And today po is papadala rin natin para uh, next week um, uh, lumabas po yung resulta ng mga uh, D N A natin uh, na ibon ngayong araw na to. So ayun guys, na natapos na nga po tayo mag-D N A. Ito si paring Noel, oh, napakasarap mag-D N A dito sa kanyang aviary dahil meron pa tayong pabaon na ibon. Pare, anong I D nito?
Uh, green post Y F post D F.
Green Post Y F Post D F. Grabe, napakabigat ng regalo ni ano ni paring Noel Serrano sa atin. And ito po pala yung pinalit ko sa kanya. Pinalitan ko lang ng ano, isang sakong kusot yan. <laughs> Joke lang guys, no? Anyway pare, maraming maraming salamat sa gift verb mo and tiwala sa atin sa pagpapa-D N A at patuloy na suporta nyo sa ating YouTube channel. And guys, no, after natin kay paring Noel Serrano, dumaan tayo dito kay paring Kervin dahil magkalapit lang dito, lalap, ano, tatawid ka lang ng daan is nandito ka na kay paring Kervin. And hinatiran ko rin siya ng ano, ng Chipsy kusot dahil napakarami natin stock sa bahay. So ayun guys, nandito na rin tayo. Ay update ko kayo kung ano ba yung uh, status ng mga ibon niya dito at kung ano ba yung natapos niya sa mga project niya nung time na pumasyal tayo dito. And pare, good morning ulit. So ililibot naman natin yung mga viewers natin pre kung ano ba yung status ng aviary mo at kung ano ba yung mga natapos dito sa mga project mo nung last time na pumasyal kami dito.
Ah, ayun, ngayon meron na tayong mga project na visual, ah, yellow face, cross follow, tsaka dan follow. Ah, uh, saka mga ibang aqua din, ganun.
Ayan, grabe, napakabigat ng karga. Hmm. At napansin ko pala pre, dito, nung time na pumunta ako dito, wala pa to, no?
Tapos, wala pa, wala pa.
Let's go guys, pasukin natin. Pre, ano tong ano na to?
Ah, ano yan, four picture, ano, ah, colony, for big birds.
Yan, grabe. Napakalaki ng colony nito. Anong size nito pre? Ay, sukat niya?
Ang haba nito nasa thirteen meters.
thirteen meters.
Tapos, lapad siguro nasa three meters, ganyan, to four meters.
Yan, thirteen by ano, thirteen meters. Grabe, napakalaki ng colony paring ano, ni Kirby na yan, no? Tapos sa taas, merong uh, viewing yung mga ibon. Tapos nasa ilalim pa sila ng halaman. At the same time, yung lugar dito is napaka-presko. Pre, anong plano mong ilagay dito?
Kung papalarin ng mga Macau, mas maganda para, oo, mga ano.
Macau, no? Napakaganda ng Macau dito. Grabe talagang uh, komportable yung location nila. Tsaka, eto, meron ng built-in na ano, ah, tawag dito, perch, yung mga ibon na darating dito.
Oo. <laughs>
Anyway, pre, dun sa isang post mo, dun sa Facebook mo, para meron na ako nakitang ano, mga Indian ringneck.
Ah, oo, nandito sila sa may ano.
Ayun, nandun sila. Silipin natin sila dito, guys, no?
Grabe, napaka ano, napakaganda ng progress ng aviary ni paring ano, ni paring Kervin dito sa kanyang ano, ibunan. Ayan yung mga ano, Indian ring neck. Ano nga din yan, pre? Napa.
Ah, yung violet na puti yung ulo, ano yun, violet clear tail.
Oo.
Tapos yung isa, D F violet.
D F Violet, oh. Ayun yung mga Indian ring neck. Uh, yung last time na nag-D N A tayo kay ano, J G M Aviary, halos ganyan yung mga ibon niya, pre. Napanood mo yung vlog natin doon.
Oo, oo.
Grabe, oh. Tapos, uh, meron din akong ibabalita sa inyo guys. Dahil meron nang lumabas dito sa aviary ni paring Kervin na first in the world din yung mga, yung mutation na yun na ipapakita niya sa atin. Pre, ano yung mutation na yun?
Yung ano, yellow face bronze fallow, tsaka yung yellow face dun fallow.
Yellow face, bronze fallow. Opa na yun, pre?
Yung bronze fallow, split opa.
Split opa. Ayan, grabe. First in the world na naman yung mga paanak na ibon ni paring Kervin. Pwede ba natin silipin mo para ma-flex naman natin at lalong ma-encourage yung mga viewers natin sa pag-aalaga ng mga African lovebirds.
Sige, tara.
Ayan. So ngayon guys, nandito tayo sa loob ng uh, aviary ni paring Kervin para nga po silipin yung first in the world na ibon na yellow face bronze fallow. Ayan siya guys, oh. Napakabigat ng ibon na to. Yellow face, split opa, bronze fallow, pre, no? Kak na, no?
Kak yan.
Ayan, split opa na. D N A kak. Napakagandang ibon nito.
Ang laki ng size.
Dito, ano, uh, maniniwala na ako lalong magiging mayaman si, ano, si paring Kervin pag na-out itong <laughs> ibon na to.
<laughs>
Pero sa tingin ko, pre, hindi mo ma-out dito sa local yan.
Pang ano pa.
No?
Tsaka ano ba to? Pang future breeding pa to.
Yan, future breeding. Ikikip mo muna, no?
Oo.
Kasi, uh, yun nga, dahil unang labas dito sa Pilipinas or sa buong mundo, uh, for sure, ikikip muna ni paring Kervin itong ibon na to uh, para sa ano, future breeder niya.
Ganda niyan.
Anong parents nito, pare? Bago lumabas itong ibon na to?
Ah, split opa, split yellow face, split ah bronze. Tapos yung hen, yellow face, ay hindi, opaline, split yellow face, split bronze.
Mga split-split lang, no?
Oo, split.
Kaya itong mga kapatid nito, walang naging kapatid to.
Meron kapatid dyan na visual yellow face na hen.
Pero ano yun? Possible bronze, possible Y F, no?
Possible. Hindi, visual siyang yellow face.
Ah, visual yellow, yellow face.
Oo, tapos uh, possible bronze.
Possible bronze, ayan. Anyway guys, no, inuulit ko po, sa mga gustong mag-inquire sa mga ibon ni paring Noel Serrano, ay sorry paring Kervin, or gustong bumisita sa kanyang aviary, ay pwedeng pwede nyo po siyang i-P M. I-attach ko po dito sa screen natin yung kanyang Facebook account. So ayun lang guys, no, nandito na po tayo sa bahay. Halos kakarating lang natin. Hindi ko na po naipakita yung ibang update sa mga ibon ni paring Kervin dahil nalobat po tayo. Ganun pa man guys, ay salamat po sa pakikipagkwentuhan sa amin kahit ilang minuto lang. At sa patuloy na suporta nyo sa ating channel kahit medyo madalang po tayong magkita, ay patuloy pa rin po kayong nanonood ng ating mga video. Anyway guys, no, sa mga gustong magpa-D N A ng mga ibon natin, i-attach ko po dito sa screen yung Facebook account ko. I-P M nyo lang po ako at i-schedule natin yung pag-visit dyan sa aviary nyo.
At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!